Kawawa na ang aking mga tanim. Ang aking mga tanim ay ito. Hindi ka na mapakinabangan. Ngayon, meron akong gagawin. Gagawin sa'yo. Ito ay tatanggalin na kita dito sa kinalalagyan mo. Dahil wala eh. Pag wala ng silbi, yay. Pag wala ng silbi, i-dispatch na. Ito. Wala nang kwenta yan. Itatapon na yan. Ililipat natin to. Kasi wala na to eh. Yan. Lipat na yan natin. <laughs> Yung nagtatawanan yung mga ano. Meron tayo pa ditong puntahan. Wow, ang laki! Ang laki! Puro. Namunga ng mga tanim namin dito, guys. May mga pinya. Ito. Ano to? Ang laki. Yan. Ang laki. Meron pang isa dito. Ito. Ah! Ang laki. Hindi basta-basta. Pero ang laki. At ang mga ano pa dito. Mga kapinyahan natin. Grabe itong mga tanim ko dati, oh. Mga kamutihan. So, di ko na naalagaan dahil wala. Ano? Ano guys? Nabali ang sanga. <laughs> Nabali ang sanga. So, ito. Namunga na rin ang mga pinya, oh. Ayan nyo guys. Munga na. Mga pinya na hanggang doon. Nangamunga na sila. Ito. Ilalagay ko to dito sa tanim kong kalabasa. Kasi itong lupa na to mataba to. Kaya dito ko ilalagay sa mga tanim kong kalabasa. Para tumaba. Mataba tong lupa na to. <laughs> Yan lang yan. So ito yung Biyernes Santo namin. Umuwi kami dito sa bukid. At hindi kami nagbukas ng aming mall. Umuwi kami dito para yan, dadalaw kila nanay. Bahay namin ay puro ano ang bubong, kawayan. So yun lang guys, Biyernes Santo. Ganito guys, para diyan dyan mapunta yung taba niya. Okay na yan.